Hello mga kaate, nandito naman tayo sa kwarto ng aking alagang babae.
Ini
Una ko ang nasa taas, yan yung kwarto ng aking alaga na babae, pati yung kumot niya kasi papalitan ko at sa kalabahan ko. Kasi pagka ilang araw na yan, papalitan ko na yan. Siyempre gusto nila
talaga yan papalitan. At saka yung mga color ng kanilang mga kumot, gusto ko ang mga kulay nila. Tapos may mga pink. So yan mga kaate, yan inuuna ko na yung nasa taas. Tapos pinalitan ko yung cover ng kama nila at saka yung kumot nila.
Kailangan dito sa Middle East, step by step ang trabaho mo. Kasi para alam mo kung ano ang kasunod ang iyong trabaho.
Mga kaate, pagkatapos ko nasa taas, yan, sinunod ko naman yan sa baba. Ganyan ako magtrabaho dito, step by step. Kasi nahirapan talaga ako dito sa baba. So, iyan muna, bago ko yan siya iniwanan, nilinisan ko yan para hindi ko nakako babalikan, linisan. Talaga ako nahirapan mga kaate sa baba ng kwarto ng aking alaga kasi medyo maliit pa. Nahirapan talaga ako magpalit ng cover di kama niya kasi sobrang tingnan niyo, pansinin niyo kung gaano siya kababa yung higaan niya. Kailangan ko pa magsiksik or magsuksok. Ayan, nahirapan talaga ako magpalit ng cover ng kanyang kama.
Yun mga kaate, pagkatapos ko niyan papalitan dyan, tapos nilinisan ko na yan. So yan, ilalagay ko na yung kanyang cover at saka yung kumot. Ayan, pinalitan ko. Kailangan magkapareho sila kasi pareho din siyempre, girl. Siyempre, nilagyan ko din siya ng pabango bago ko iwanan yan. Siyempre, gusto nila din mabango. Siyempre, ako gusto ko rin mabango bago ko iwanan yan.
Ganyan mga O F W, step by step ang iyong mga trabaho kasi alam niyo kung ano ang kasunod ang iyong trabaho para hindi kayo mahirapan. Tulad niyan sa akin, tapos pagkatapos ko niyan, lumabas ako kasi pumunta naman ako sa isang room. Tapos hindi ko na pinapakita sa inyo. Ayan, babors!